Kasi ito ha, itong grabe pala ito. Kinunan ko ng litrato ito, yung mga top. Ito nakakabahala. Ang sweldo pala ng isang senador ay 260,000 something lang, plus allowances, etc. I-compute mo in 6 years, siguro mga, magkano lang. So kung 10 years nga, ano lang eh, mga 3, mga, ano lang eh, wala pang 20 million ba? Tama ba? Teka, tignan natin more or less ha. Eto, in real time, i-compute natin ang sinasahod ng isang senador.
Sige, mas magaling po kayo dyan.
Yan. Eto, may mga kaibigan tayong tatamaan dito. Kanya lang, eh, kailangan nating sabihin ito eh.
Yung po bang mga senador, pare-parehong sweldo niyan?
Oo naman. Siyempre. Kaya lang, pagka may mga chairmanship, ay may mga additional allowances, etc.
Additional yon. Ayun.
Kita mo ha.
Opo.
Kung 260,000, yun daw ang basic eh. Times 12. 312,000 times 6, 1,872,000 ang 6 years.
A year. Ah, 6 years. Ang laki rin pala.
Tama ba? Hindi. 18,720,000 in 6 years yung term.
Opo.
18 million, wala pa kang 20. Tama tayo. O, kita mo to. Ngayon, exploiting the loophole in the law. Ha? Eto na. Di ba sinabi rin sa kaso na Penera versus Comelec na kapag wala pa daw campaign period, hindi pa considered na kandidato ang isang nag-file ng Certificate of Candidacy.
Isa.
Therefore, lahat ng ginagawa niyang bilang pangangampanya, lahat ng gastos niya ay hindi counted doon sa cap kasi may cap ang spending sa Pilipinas.
Hindi ka.
Baka hindi alam ng iba, meron pong limitasyon per voter ang spending sa Pilipinas. 3 pesos yata, 4 pesos. Titignan natin ha, kung anong cap. Pero, kita nyo, hindi pa nag-uumpisa ang campaign period ay eto na ang ginagastos ng mga kandidato. Eto. Eto ang top 5 na pinakamalaki ang gastos sa advertisement. Sa advertisement, sa telebisyon, ewan ko lang kung social media, kasi yung social media mahirap ma-account yun eh.
Opo.
Kasi walang mga kontra-kontrata yun na pwede mong tingnan eh.
Opo.
Dito halimbawa nag-advertise ka rito sa DWIZ o sa Aliw. Yung talagang advertisement ah.
Dito meron.
Lahat naman yan.
Accountable yun.
Lahat ng malalaking istasyon, kita mo. Okay.
Number 5 sa top 5, Benhur Abalos. Ito ay from the period covered by January to September 2024 pa lang. Hindi pa counted yung October, November, December, January na advice kasi siguro wala pa yung datos sa kanila.
Hmm. Okay.
From January to September 2024, kasi alam na naman nilang kakandidato sila, di ba? Ito ha. Ang nagastos na ni Benhur Abalos ay 314 million pesos sa kanyang mga advertisements. Okay, sa mga ads, ad placement. Number 4, si Francis Tolentino, 417 million. Number 3, si Abby Binay. Siguro kasama dito billboards.
Opo.
Kasi may kontrata rin yung billboards. Nagbi-billboards din tayo eh.
Opo.
Dahil sa mga movies natin. Abby Binay, 580 million pesos na ang nagagastos.
Wow.
Second, sa pinakamalakas, gumastos sa advertising ay si Imee Marcos. 1.04 billion. Billion na.
Billion.
Dumarating na sa bilyon ang pinag-uusapan. At ang nangunguna sa pinakamalaking ginastos, January to December, to September 2024 pa lamang ito mga kasama, ay ang isang nanggaling o nanggagaling sa angkan ng pinakamayaman sa Pilipinas, Camille Villar, 1.07 billion. Okay. Yan ay hindi pa nag-uumpisa, hindi pa pumapasok ang campaign period. Wala pang poster, wala pa yung additional advertising, wala pa yung mga sorties, yung mga